Hi guys!
Yeah, video.
For today's video, mamimili kami ng loot bags ni Ezekiel para sa kanyang birthday party. Nandito na kami sa Divisoria ito. Oh, di ba? one six eight.
Six.
Dito na kami. Ito yung, anong tawag dito? Lucky Chinatown Mall, no?
Ayan o.
Oh, di ba?
City Place.
Ayan yung nine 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 Mall.
Where's Kuya? Where's Kuya?
Parking.
We're going to the parking.
Ah, ayan.
Where's Kuya, Ma?
Hindi kami kasi tita nagpapalit ng parking.
Ah, she, he's in Lola's house.
Dito talaga kami. Nakapunta ka na ba dito sa elevated parking?
Sitting there.
Yeah, it's not Sama.
Hindi pa.
That's not my only baby.
Dito oh.
Yeah, only baby. Oh, there's a lot of ano dito, oh.
Kaya hindi kami mawawala kasi alam na namin kung saan.
Siya mag-parking talaga.
Ano to eh, sa baba pa to.
What we parking?
Diyan, oh. Diyan yung mga parking na tinataas-taas.
Oh, 'di ba? Nandito na kami.
Pero bababa na tayo.
Doon tayo sa parking.
Dun pa. Ay, Papa, magbabayad na dyan, ma.
Maganda dyan eh. Kasi
Parang ticket pa lang yun dyan. Paglabas na magbabayad.
Ay, oo nga pala. Sige, mamaya na.
doon na lang.
Yan. Mamaya, guys, tour namin kayo sa Divisoria. Pero, pag nasa mall kami, pag nasa mall kami, saka ko kayo itutour kasi delicate.
Masarap mag-video, walang tao. Delicate.
<laughs> Delicates dito. Baka sira-sira na nga yung phone ko. <laughs> Makukuha pa.
Park po. Apo. Wala na dyan? Sige.
Uy.
Ay, close pa.
Close pa.
Ano yun? Saan ang parking?
Diyan. First time ko dito.
Hindi, dyan lang naman ang parking yan eh.
Ah, dyan lang. Ah.
Ayan lang.
Hindi tayo sa elevated.
Dito tayo sa elevated. Di naranasan.
<laughs> Hindi nakita ni tita.
<laughs>
Mas maganda doon kasi tinataas yung mga kotse nagaganyan-ganyan.
Ah, tinatas yun.
Oo.
Oh.
Pinapasal siya. Yung kotse mo pupunta sa taas.
Oo.
Wala nga. Sarado pa. Baka day off nila. Yung mga nag-operate.
Hindi, mga ano pa siguro.
O di okay. Dito lang tayo. Basement. Ano ba yan?
Mm, so, magpa-parking muna kami, guys.
Gusto ko doon.
Dapat dun kami sa elevated parking kaso wala.
Hmm.
Sarado pa, maaga pa masyado.
Sarado.
Hindi nakita ni Ezekiel.
Hindi niya nakita.
Kita. Oh my God!
Ang ganda pa naman doon.
Kita kita.
<laughs> Basement. Ano ba yan?
It's dark.
Yeah, it's dark. So, later guys, mag-parking muna kami. Hi guys! Ngayon, nandito na kami sa one six eight Mall sa loob. So, nagutom na naman si Kulit kasi kasama si Kuya Dale hindi. <laughs> So, eh, Papa Joy, si Lola, at si Baby. What, what, what is that?
Chicken.
A chicken?
Yeah.
Wow! Dito kami sa food court ng one six eight Mall. Oh. Foods namin. Ayan. Sarap ng burger, steak, tsaka spaghetti. Si Baby, what is that?
Rice.
Rice and?
Chicken.
Wow! Happy?
Yeah.
Happy. Then the fries.
May nakita ako.
Ano? Ah, wala.
Bili tayo niyan.
Wala.
Huwag ka ata mo.
So, kain muna kami, guys. Hi!
May Jollibee tayo.
Hmm, done na tayo mag-Jollibee.
Jollibee tayo eh. Let's go home na.
Yeah, we'll go home na.
Na, go to our house.
Mga?
The Lola's house.
Yung di mo na alam kung saan ka bababa. <laughs> Ayun, no.
Sumasayaw yung Santa.
Ah, no. Don't hawak.
Anything.
At ayan guys, pauwi na kami. Yun lang yung binili namin. Ang pang loot bags ni Baby Day, ay Baby Kael, para sa kanyang birthday. So, that's it for today's video guys. Bye!